Alright, so pupunta kami ngayon sa Silop. Pasalamat kami dahil meron ng pasakay sa amin dito. Kasama ko nga pala si Jason at saka si Justin. Dere ra? Oo. Dere ra dyan na pag-shoot. <laughs> Hari kami sa Silop. Dito, salamat kay Radyo ha. Masig ganahan ka mo lantaw sa amo vlog Cab, Cab Surigao.
Cab Surigao.
O, double B na, Cab C A B B. Salamat ha. Oo, C A B B. Alright, so andito na kami ngayon sa Memorial. Alright, so pupunta kami ngayon sa Silop kasi check namin yung hindi na scam na Cold Spring. So, see you later.
Napag-agresibo na ako kay sa Surigao ko ron.
Alright guys, so papunta kami ng Matignaw.
Ako pa Sabayan kami na.
So napasalamat kami, meron kami mga tropa rito. Silang mag-guide sa atin. Pupunta daw sila ng Matignaw. So pasalamat tayo kasi matuturuan tayo kung saan talaga yung Matignaw. Alright, so guys, malapit na kami sa Matignaw kaya nagtataka kami. Ba't dami mga panty rito? <laughs> Ang kalat to. Grabe. Nagkalat mga panty. Alright, so andito na po kami sa Matignaw. Dito pala yung daanan. Nadaanan namin yung tulay noon. Dito pala banda. Hala, magbasa kami ng T L. Amo lagi, amo pa man kami nakarigod. Nala, sige, paway na ita.
Dito.
Ay, bagang kalisod di tuslob na paso pa.
Kung dito ka mo agi sagbuton sa
Di, diri kami tununay. Kami kabayo na dari badan Matignaw. Dito ra kami diretso. Tapos, itong cold spring sa una mo, yung nakadtuan na mo.
ah kasi naman to, private man to.
Oo. Na, dari ra ba diri?
Dahil siya.
Kaya ako nahulog.
Alright, so papunta na ako. Medyo makitid lang yung daan. So nauna na sila. Need lang namin maghubad ng sapatos. Kasi nga madulas. Tsaka mababasa din yung paa. Doon kasi dadaanan namin yung mababaw na ilog. So naman, umay dyan diya.
Oh my goodness.
Alright guys, so nakaabot na nga kami dito sa Matignaw. And then um, kakain muna kami, hindi, hindi pa kasi kami na nananghalian. Um, ito yung place guys. So merong mga mini pool dito. Tulad niyan. Saka doon, saka doon pa oh. So nasa pangatlong level kami kasi merong mga tao doon banda. Mamaya video natin. So pahinga muna kami rito. Tapos pupunta rin kami sa kuweba. Kasi andito rin pala yung Silop Cave. So kain muna kami guys. Ito ulam namin. Alright. Meron kami bagoong rito. Tapos isda. So yun, kain muna kami guys ha. Kasi nakakapagod. Need namin magpaa. Kasi dadaan kami ng tubig eh. Alright, ayun, ayun po si Jacent. So ito yung mga mini pool niya, pero kahit pa paano malalim naman. Tapos meron pa dito. Ganda.
Lang yan. Yan. Yan.
Ah, diba? So sa likod niyan, nandyan yung Silop Cave pupuntahan natin. For now, maliligo muna kami dito. Try natin kung totoong malamig ang Matignaw. Yan yung mga guide namin, no.
Three. Two.
Dagdag, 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 lagi sa ilalom.
Ay mga guys, ang sarap talagang itong ulo.
Ayun po.
Yatay, asa daw?
So, totoo nga ma- malamig rito guys. Napakalamig ng tubig. Meron kami mga bagong kaibigan rito guys.
Pupunta kami doon sa
Oh.
mag ano kami dito.
Ato, si Kia.
Agay, ang sakit sa bato.
Sa langob. Si may uban.
Tignan nyo ako mga guys. Pumasok ako dito sa malalim na na ano, kuweba na to.
Buwatos lang.
Punta ako doon. Oh no!
Wala. Kasi ikaw ang bakaw? Si Kulot. Ambak na Kulot.
Grabe na mga
Sa bandang doon malalim.
Malalim kasi. Malalim doon. Parang taga dito, taga dito. Na, malapit na akong makain yung dagat. Ang sarap.
Kain dagat.
Oo, oh, makain. Makain.
Noy, tara Noy!
Kumakain ako ng dagat. Dulo. Ayan, may gold oh, may gold. Gold.
Alright, mamaya pupunta kami doon sa cave. Sabi nila may gold daw doon. <laughs> Ewan ko kung totoo.
At saka may bulawan daw doon sa ano, sa kuweba.
At andito si Kulot. Kulot! <laughs>
Sa gamay na bunga.
So ayun na nga guys, dati nung pumunta kami dito, di ba na-scam kami, ngayon totoo na. Ito lang pala, ito lang pala yung totoo na cold spring, yung Matignaw. Buti na lang ito mga guide namin nagturo sa amin. Yan sila, mga guide natin.
Yan guys, umakyat ako dito at saka namatay ako.
Ayan si Justin.
Mga guys. Umakyat ako mga guys. Balik lagi ko. Balik lagi ko. Pao.
<laughs>
O diya. Ay, tanaw sa. Gato, Joe.
Wala. <laughs> Planet of the Apes.
Yan, away lagi yan.
Alright, magta-try si Justin ng backflip. Matod pa ni Justin, backflip po no? Backflip. Backflip.
Tanan, tanan pan dagat ay on, kalami.
Alame.
Tamis.
Ako ba ako.
Tamis lang diri ah.
Di na, backflip.
Bata ina.
Taas mo tubig diri.
Ay, Nay, magsumputan.
Galing, ang galing!
Awa Jas, awa Jas.
Wow, grabe! Ma- mahalo na to na kuan ba, tumbling. Lisod na to nito makita.
Asa naman to? Oh.
Ninja ray makahaod to.
Kita na na ba?
Still pa, bibi.
Grabe ka kali.
Tapos makasawano na ko sa imo, Just.
Ay, ay, ay.
So ito yung pinakaunang part.
Aduh, ang murag to tong lagataron ba no?
Ayo, nung niyang pilmatsugi.
Asan ba to?
Dire, pwede makadive dire, oh.
Layom diri sa uh, ano kayo layom dito diri.
Kaya pagundak boy.
Kay?
Uy, may tao sa di ka suya. Dali na. Dali na. Uy, lagi tao. Igo ko boy ko.
Kay? Dili man tong siga ko.
Ala, mula.
Alright, tatalon si Kulot. Alright, so guys, pupunta kami ngayon sa sinasabi nilang kuweba. Pero sabi nila madilim daw doon. Need ng flashlight. So if di kaya, di babalik na lang kami susunod. Magdadala kami ng flashlight.
Tara. Yan na. Tinikira ta. Tabangin sa kanya na. Ya, ang dugo na ko yan. Napay mo ya.
Magdadala, magdadala kami ng flashlight sa pagbalik namin dito. If di kaya ng cellphone light.
Ya, ko itong cellphone niya. Para duha ka pa. Basta. Nagdala ka.
Kumanda? B B. C A B B.
C A B B.
Amo daw ng kuweba?
C A B B.
Ang flashlight ko ba da?
Oo. Kay para duha.
Suga.